Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang ating mundo ay puno ng panganib, pero maraming hayop ang nakabuo ng matalinong paraan para mabuhay. Sa ibang bahagi ng mundo, may mga hayop na natutong magtago at tumakas gamit ang mga ligtas na lugar sa kalikasan tulad ng mga ilog, bangin, tubig tabang o kahit nagyeyelong tubig na iniiwasan ng mga mandaragit. Hindi lang ito tungkol sa bilis ng pagtakbo. Kung minsan, ang kaligtasan ay nasa tamang lugar na pupuntahan. Sa Yellowstone National Park sa Amerika, isa sa pangunahing pagkain ng mga lobo ay ang mga usa o elk. Mabilis at matalino ang mga lobo, lalo na't nagtutulungan sila sa pangangaso. Pero may taktika ang mga usa lalo na tuwing taglamig. Kapag hinahabol, madalas silang tumatakbo papunta sa ilog. Hindi makalapit rito ang mga lobo dahil ayaw nila sa tubig. Iniiwasan kasi ng mga lobo na mabasa ng malamig na tubig dahil baka mamatay sila sa sobrang lamig. Hindi sila katulad ng mga usa na kayang tiisin ang nagyeyelong tubig. Dahil dyan, tumutungo ang mga usa sa tubig sa tuwing hinahunting sila ng lobo. Pero may mga panganib din dahil kapag tumagal sila sa tubig, pwede silang magka-hypothermia. Gayunpaman, mas pinipili pa rin ng usa ang manatili sa tubig kesa kainin sila ng mga lobo. Sa South Africa, may maliit na uri ng antelope na tinatawag na klipspringer. Ginagamit nito ang matatarik na bato at bangin para makatakas. Kapag hinahabol sila ng African wild dogs, tumatakbo ito paakyat sa mga bato at bangin na halos mahulog na sila sa gilid. Kaya nitong kumapit sa gilid ng bangin gamit ang mga paa na parang goma. Ang mga aso ay hindi makasunod dahil madulas at delikado. Kapag narating na ng klipspringer ang bato, tumitigil sila rito hanggang sa magsawa ang kanilang kalaban. Madalas ay sumusuko na lang ang mga aso, para bang may natural na pader na nagtatanggol sa kanila. May ibang antelope din na gumagamit ng tubig, tulad na lamang ng waterbuck. Kapag hinahabol sila ng mga leon at wild dogs, ang mga waterbuck ay tumatakbo diretso sa lawa o ilog. Ang mahahabang paa ng waterbuck ay nakatutulong upang sila ay makasulong sa malalim na tubig. Dahil dyan, ang mga predator ay nawawalan ng gana na habulin sila sa gitna ng tubig. Nakatutulong din ito para maitago ng antelope ang kanilang amoy. Dahil dyan, nahihirapan ng mga predator na hanapin ang kanilang amoy sa dumadaloy na tubig.
Sa bansa naman ng Australia, ang mga kangaroo ay may sariling paraan. Kapag hinahabol sila ng dingoes, tumatakbo sila sa malalim na ilog o sapa. May mga pagkakataon pa nga na sinusubukang ilubog ng kangaroo ang kalaban gamit ang lakas ng kanilang mga braso. Pero kahit hindi nila ito gawin, malaking balakid na rin ang tubig para sa mga mandaragit. Dito naman sa nagyayelong lugar ng Antarctica, iba ang estilo ng mga penguin. Malimit silang nasa lupa kaysa sa dagat. Pero kapag may mga leopard seal sa paligid ng yelo, nag-aantay muna sila. Chumichempo sila ng tamang oras para sabay-sabay na tumalon sa tubig. Kapag nagsabay silang lumangoy, nalilito ang mandaragit dahil sa bula at sabayang galaw. Mas lumiliit ang tsansa na isa sa kanila ang mahuli. Hindi lugar ang sikreto nila, kundi tiyempo at sama-samang pagkilos. Kahit ang maliliit na insekto ay may paraan din. Sa Africa, may mga tipaklong na kapag nilapitan ng mga ibon ay biglang sumusuksok sa damuhan. Ang kapal ng damo ay nagiging proteksyon nila. Imbis na lumipad at maging lantad, mas pinipili nilang manatiling nakatago at hindi gumalaw dahil mas ligtas ito kaysa umalis. Sa North America, ang mga squirrel ay gumagamit ng mga puno. Kapag hinahabol ng mga fox o ibon, mabilis silang umaakyat sa puno at tumatalon sa mga sanga. Ang bilis ng kilos nila sa taas ay halos imposibleng masundan. Kahit ang mga lawin, hirap silang hulihin sa gitna ng mga sanga. Ang kagubatan ay nagiging parang maze na alam nila ang daan pero ang kalaban ay naliligaw. Sa kabundukan gaya ng Rocky Mountains, ang mga kambing sa bundok ay gumagamit ng matatarik na bangin. Kapag may banta tulad ng lobo o cougar, umaakyat sila sa makikitid at matataas na gilid. Ang mga paa nila ay kayang kumapit sa pinakamakitid na bahagi ng bato. Ang mga mandaragit, kahit gustong humabol, hindi kayang umakyat ng ganun kataas. Doon na sila ligtas. Sa tropical na kagubatan, ang mga tree frog ay gumagamit ng mataas at madulas na dahon. Kapag may ahas na umaakyat para manghuli, mabilis silang lumulundag sa mga dahong gumagalaw o umiikot. Hirap makabalanse ang ahas sa mga to. Ang mga palaka ay marunong ding manahimik at magtago dahil kapag hindi sila gumagalaw, halos hindi sila makita. Sa ilalim ng dagat, sa mga coral reefs, ang maliliit na isda ay tumatakas sa mga bitak ng bato. Ang maliliit na espasyo ay hindi kayang pasukin ng malalaking mandaragit. May mga isda pa nga na kayang ipilipit ang katawan para maisuksok sa pinakamasisikip na butas. Kapag nakatago na sila, hindi na sila mahahanap at nananatiling tahimik.
May mga ibon gaya ng pugo o quail na kapag may mandaragit, tumatakbo agad sa makapal at matinik na halamanan. Ang mga ibon ay maliit at kayang dumaan sa makikipot na bahagi habang ang mga malalaking hayop ay naiipit. Sa loob ng mga tinik, ligtas silang nakatago. Ang mga usa sa gubat ay ganun din. Kapag hinahabol ng lobo, minsan ay tumatalon sila sa ilog. Pero madalas, tumatakbo sila sa mga kapal na damuhan. Ang masisikip na daan ay kaya ng payat nilang katawan habang ang mga mandaragit ay nai-stranded. Minsan, pabalik-balik pa ang takbo nila para malito ang amoy o bakas. Ang pugita o octopus ay may kakaibang diskarte. Kapag hinahabol ng pating o malaking isda, naglalabas sila ng tinta at biglang sumisirit palayo papunta sa lungga o butas. Ang tinta ay magsisilbing usok na panlito. Pagdating sa butas, nagkukubli sila at nagbabago ng kulay para magmukhang bato o paligid. May mga unggoy naman sa South America gaya ng howler monkey na kapag may banta gaya ng jaguar, umaakyat sa pinakamataas na bahagi ng puno. Kayang umakyat ng jaguar pero hindi kayang manatili sa pinakadulo ng mga sanga na manipis at marupok. Ang mga unggoy ay marunong bumalanse sa mga sanga at magtago sa mga dahon kaya ligtas na sila roon. Sa mga putikan, kahit ang maliliit na pagong ay may taktika. Kapag may panganib, bigla silang dumudulas sa putik at lumulubog sa ilalim. Ang kanilang shell ay nagmumukhang bahagi ng lupa. Hindi sila naghahanap ng mga ahas o ibon maliban na lang kung huhukayin sila na bihirang mangyari. Ilog, bato, bangin, putik at mga sanga, lahat ng ito ay may silbi. Hindi lang sa lakas at bilis umaasa ang mga hayop. Ginagamit nila ang paligid nila bilang sandata sa kaligtasan. Ang mga ligtas na lugar na ito ay hindi garantiya pero nagbibigay ito ng isa pang pagkakataon. At sa kagubatan, ang isang pagkakataon ay maaaring magligtas ng buhay. Kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, dapat niyong pindutin ang like button. Maraming salamat! Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Alex Brian Rayo. Hello rin kay Elisa Turla. What's up kay Sir Jed Shera? Shoutout kay Cedric Sablan, Leanders Red, Kent Cedric at Liam Kiel Grizola, Halayahay Lawrence, at kina Lois at Nero Pareja. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye! Hello mga ka-FTP! Ako si Nomer at nagpapasalamat sa inyong panunood. Kung nagustuhan nyo ang video ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the subscribe button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!